Magandang hapon po mga kaplanters. Muli po narito po tayo sa ating munting
Munting.
mausok ho, mausok.
Munting ano.
Munting lupain.
Ah, init ah.
Oh, init na init na daw. Kailangan siguro maglome.
Gutom na.
Gutom na ang aking misis. Parang gusto,
Umaga pa. Umaga pa.
pagod na. Para
Gutom na.
malinis na uli ang ating paligid. Nilinis na uli ang ating paligid dahil Sabado at Linggo tayo ay naglinis dito. Papalitan namin ang kubong ito. Matutumba na ho eh. Kailangan na ito ng kapalit. Mulberry oh, ang daming mulberry bunga oh. Tagbunga pala ang mulberry ngayon. Ito ang mga atis namin. Madami na ho kaming atis na tinanim. Kaya kadami na ang atis na ito. Puro atisa na. Nang mawala na ho yung aming mulberry, ang aming dragon fruit. Ito na ang naipalit namin. Mga atis. Kadami ho diyang atis hanggang doon sa dulo. Puro atis. Ginahukan ko ho ang ating atis. Nilayo-layo ko ho ang mga bataw. At ginahukan na ho. Kahapon ho, nagginahukan ko ho ang mga atis na yan.
Para makahinga-hinga. Dati ho ay dikit-dikit na yung batong yan. Medyo maalwan-alwan na sa mga halaman at nakahinga-hinga. Ari naman ang aming langka. Kaya lang wala pang bunga. Matagal na ito. Meron din kami ditong siniguelas. Medyo buhay na siya at malalaki na. Tatlo ho yan. Yung isa ay nasa dulo. Meron din kami tinanim na tanglad. Marami ho kami tinanim na tanglad dito. Kami ho nagpunla sa bahay. At dadalawang puno pa lamang ang kami nakukuha. Yun ay siguro ay nasa sampung puno. Kaya marami pa hong tanglad na mapapatanim dito. Tinanim din namin ng Elena. May tanim na Elena. Ito. Mga Elena. Para silbing bakod na rin ito. Aray! Si Bantay, oh. Parang gutom na gutom na naman. Kakakain lang eh. Parang gutom na naman.
Ito yung may mga ginawa natin dito.
Linis na linis na. Ready ready na ulit para sa isang linggo. Alin? Ah, hawak eh.
Guys, inabot na kami ng gabi sa paglilinis. Pero kami nagpunta dito ay alas hanggang alas singko na.
Ay, ito na, alas singko na.
Eh, mainit pa po ang alas singko kanina. Kaya ginabi na kami. Dadalhin na namin ardinet para malinis tingnan. Yun. Guys, ang aking mga update sa aking rubber tree. Magaganda na. At ang mulberry, ang daming bunga. Pwede po kayong pumasyal dito at mag-mulberry picking. Sapagkat ang mulberry po ay napakadaming benefits, health benefits. Inyo pong i-research sa, sa ano, Google ang benefits ng mulberry. Kaya po uh, pinuno ko po ito ng mulberry. Yan. Ito yung padalwa kong rubber tree. Patatlo, paapat, and palima. So meron po akong lima na maliliit, tapos yung isang mother plant nandoon. Guys, oh, ang linis na. May mga duhat na po. Mangga, nagtanim uli kami. Mga ilina para may privacy. Yan. Tapos din ang kubo. Guys, papagawa tayo dito ng isang tiny house. Tiny house. Hmm. Yan, aso, muntik na maapakan. Yan, dito tayo magpapagawa ng tiny house. Wala pong masamang mangarap. Sabi nga, habang may buhay, may pag-asa. So, nangangarap po tayo na mag, lalo na po ngayon nagkakaedad na tayo. Minsan hindi naman po rin nakakalakas yung sa bahay ka lang, papanood ng T V, lab. So, kailangan din po yung pinapawisan. So, dito mas Pinapawisan po ako sa mga pagtatanim, paglilinis. Yan. Napakadami na pong tanim dito. Yan, no? May mulberry, kalamyas, kalamansi na namumunga na. Kaya lang dahil hindi nga maganda ang lupa, hindi siya maganda. Tigas siya guys, you know. Pero madami siyang bunga. Nga lang hindi na napapatabaan. Siguro kung mapapatabaan ito, ah, bubulas siya. Eh, tinatamad na magpataba <laughs> guys. So yan, nakapag-harvest na rin kami. Nga lang, maliliit ang bunga ng kalamansi. Pero kung ito, pag umulan, patatabaan ko ito. Yan, tsaka yung mga atis, ilang bang atis to? Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo, labing isa, labing dalawa. So, labing tatlo, labing apat. So, fourteen na atis ang tanim natin. Guys, ang aming avocado. Ganda. Daming bulaklak. Yan guys, nga pala. Sa gustong bumili nitong aming munting tindahan, konti retouch lang. Gumastos ako dito ng may fifty thousand mahigit po. Pero benta ko na lang ng thirty thousand yan. Re-retouch nila itong bubong. Pintura. Ang mahal po kasi ngayon ng mga yero at bakal. Kaya dami ako naging gastos dito. Nung pandemic, hindi yan nagtuloy-tuloy. So guys, hanggang dito na lang ang um, aking vlog. At gabi na. Uuwi na rin po kami.
Tana. Gabi na. Tamo na maglome. Ah, inatay na. Inatay na ang bayabas. Patay na eh. Oh, nasabit doon.
Green na.
Yan. Ito guys, magandang bumunga, matamis. Ewan na lang kung bakit nagkagayaan. Kala ko patay lahat yan. May nasaging ano. Pero sumulay pa. Natira, natira ito buhay. Baka naman ito ay sa gaganda pa. Yun ang aantay natin guys. Ang muling pamumunga nitong bayabas na ito. Hmm. Kaya pa siya. Lalagyan natin ito ng asin para bumunga ang ating bayabas. Yan guys, so nag-spray nga pala kami. Ayan. I-sprayan lagi natin to para ano, tumigil na ang manunurok. Yan. Ang Tres Marias Dragon Fruit Garden. Muli pong nagbabalik. God bless. Salamat po sa aking mga silent subscriber at sa mga bagong nag-subscribe at na, matyagang nanonood ng aking uh, mga ginagawa dito sa farm. Salamat po. Ingat po tayo lahat. Bye-bye.